Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang lungkot mo ba ngayon dahil bigla ka na lang iniwan ng partner mo? At gusto mo na magkaayos kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. At hindi mo na alam kung anong gawin mo dahil sa napakataas talaga ng pride at napakatigas ng kalooban niya. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo nang sa ganon maging okay at maayos kayong dalawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Kumuha ka lamang ng panulat. Kung meron kayong pula na panulat ay mas mainam na ito ang gagamitin natin. At kung wala kayong pula na panulat ay pwede kayo gumamit ng kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa bunganga mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo naman ito gawin kahit ikaw ay nasa trabaho, basta gawin mo lamang ito na ikaw lamang nakakaalam at walang makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pagkatapos, hayaan mo lamang ang nakasulat dyan sa palad mo. Huwag niyo po itong kusang burahin, hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw at pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itigil ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.